Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, pag-uusapan natin ngayon yung Final twelve ko para sa Gilas Pilipinas, yung papalapit na ang World Cup. So nag-announce ng S B P mga bay na yung Final twelve daw ay i-announce nila sa August twenty-three. Okay? So two days before ng Uh, simula ng World Cup, uh, first game natin sa Dominican Republic, August twenty-five. And before that, makakaroon pa tayo ng uh, tune-up games sa Think Montenegro at Ivory Coast. Okay, kung hindi ako nakakamali. And then sa Mexico, tatlong uh, tune-up games pa yung uh, gaganapin bago pumili ng uh, Final twelve. Pero para sa akin, dapat kasi pumili na sila before magsimula yung tatlong tune-up games Uh, para sa Gilas Pilipinas, kasi dapat makapag-gel yung Final twelve na yon mga bay, no? Para sa uh, tatlong tune-up games na yon. So I think medyo alanganin yung August twenty-three, ano, na pag-announce ng Final twelve. Pero nasa S B P naman yung desisyon, kaya wala tayong magagawa dyan. So narito yung Final twelve mga bay para sa akin. So yung mga shoe-ins dyan is si Kai Sotto, uh, Jordan Clarkson, Uh, A J Edu, uh, Scottie Thompson, and uh, sina Junmar at Japeth, uh, shoe-ins na rin yan sila uh, para sa akin dahil aside sa kay Kai Sotto at kay A J Edu, sila lang talaga yung mga legit na big mans natin na maasahan natin ngayon and qualified talaga uh, bilang uh, pamalit dito kina A J Edu at Kai Sotto. Okay, so wala talaga tayong uh, wala tayong ibang mahanap na big man mga bay, ano. Uh, si Erram, uh, may experience sa international pero injured siya. And I think kahit injured, hindi injured si uh, Poy Erram, I think medyo mahirapan siya pagdating sa World Cup. Uh, marami din nagsasabi na si Almazan, uh, pero I think uh, kulang din si Almazan, and I think yung pinaka-qualified talaga in my experience pagdating sa big man eh, itong dalawang to, Junmar and Japeth. And sila talaga yung matagal na sa Gilas Pilipinas at may chemistry na pagdating sa international stage. Okay? So, maraming World Cup na rin yung napagsamahan ng dalawang yan. Pero dito, etong uh, Kai Sotto at A J Edu, ito yung talagang pamalit natin dito kina Junmar Fajardo at Japeth Aguilar in case na mag-retire na talaga sila. Kasi alam naman natin na patanda na sila ng patanda. And uh, magandang uh, experience to para kina A J Edu at Kai Sotto na makapaglaro sa World Cup and matrain sila uh, para sa future ng Gilas Pilipinas. Okay? So yung fifth and fourth position, lock in na yan, auto shoe-ins na yan.
Ngayon, uh, simulan natin sa guard. Uh, since bumalik na si Scotty mga bay, nilagay ko na siya dyan. And I think dapat uh, uh, maalis, maalis din para sa akin si uh, Kiefer Ravena. Okay. I think uh, sapat na si Scotty. Okay. And then, uh, posible niya maging uh, katambal dito is either Dwight Ramos. Okay. So, nasa kanila ni Dwight Ramos or ni C J Perez yung posibleng uh, puma-, pumalit or salitan pagdating sa uh, pagiging point guard ni Scotty. Okay. And then, uh, yung mga, uh, para naman sa mga shooting forwards natin, I think para sa akin maganda si Abando at si Malonzo and uh, Oftana. Okay? So sila yung uh, nilagay ko na maganda uh, sa shooting forward kasi kung ilalagay natin si Kiefer Ravena mga bay, kulang tayo sa mga three-point shooter, and I think uh, Calvin Oftana kaya niyang uh, punan yung pwesto ni Jordan Heading bilang uh, uh, one of the best three-point shooters natin. Okay? So I think uh, aside kay Parks, si Parks kasi uh, medyo uh, fifty-fifty yung uh, on and off yung uh, three-point shooting niya. Uh, kung buenas, buenas, kung malas, malas. So aside sa uh, kay Parks, nandyan si Clarkson para sa outside shooting, and I think after that, uh, wala na tayong uh, maasahan pa pagdating sa tres. Si Malonzo, on and off din. Hindi rin consistent sa tres. So kailangan natin ng legit shooter. And uh, pwede ko sanang ipasok si Pogoy dito, pero ang problema kay Pogoy kasi pagdating sa international stage, uh, dinadaga siya, minamalas, so inaalat. So medyo hindi maganda yung performance ni Pogoy pagdating sa international stage. So mas pinili ko si Oftana over kay Pogoy. And uh, injury prone din kasi si Pogoy, so mas bata si Oftana and mas maliksi para sa akin si Oftana compare kay Roger Pogoy. Makakasabay and matangkad and kayang makasabay sa depensa. So tinanggal ko yung uh, mga maliliit na sina Thirdy, Kiefer. Pwede sana si Newsome mga bayan, pilihan ko dito, Newsome or Oftana, pero mas pinili ko si Oftana dahil sa uh, three-point shooting ni Oftana. Okay? So yan yung final twelve ko mga bay. So abangan natin kung uh, mapiperfect nga ba natin yung uh, etong final twelve na to doon sa i-announce na S B P. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.